Archie Alemania inaresto na ng mga pulis dahil sa sinampang kaso ni Rita Daniela. Trending at usap-usapan pa din hanggang sa ngayon ang isyu na kinasasangkutan ng singer-actress na si Rita Daniela at ang komedyanteng aktor na si Archie Alemania. Sa complaint affidavit ni Daniela, kapwa raw sila dumalo ng party ni Archie Alemania noong September 9, 2024. Doon pa lang daw ay nagbibitiw na ng malaswang salita ang aktor. Hanggang sa pauwi na sila mula sa party ay nag-alok daw si Archie na ihatid si Rita Daniela. Pumayag ang aktres sa pag-aakala raw na para lang itong kuya. Sa biyahe hinahawakan daw siya ni Archie sa balikat at legs. Pagdating sa tapat ng kanyang bahay, puwersahan daw siyang hinalikan sa lobby ni Archie. Nagpumiglas daw si Rita Daniela pero niyakap siya ng mahigpit ni Archie saka pinaghahawakan ang maseselang bahagi ng kanyang katawan. Dito na raw naiyak si Rita Daniela hanggang sa makalabas ng sasakyan. Kinabukasan ay humingi ng paumanhin si Archie kay Rita at sinabing hindi niya sinasadya ang kanyang mga nagawa dahil sa sobrang kalasingan nito, ngunit hindi ito pinakinggan ng aktres. Sa ngayon ay nahaharap sa kasong act of lasciviousness ang komedyanteng aktor at iba pang kaso na isinampa sa kanya ni Rita Daniela.